Ilan pang sako ang natagpuan ng mga otoridad sa pagsisid nila sa Taal Lake para sa paghahanap ng mga umano'y labi ng nawawalang sabungero. Pero hindi pa alam kung naglalaman din ito ng mga buto gaya kahapon. Para sa ibang detalye, nasa linya ng telepono si Camille Samonte. Camille, ano bang update dyan at ba't hindi pa mabuksan yung mga sako na natagpuan ngayon?
Ruth, ilang sako nga ang natagpuan sa pagsisimula ng pagsisid ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake sa Laurel, Batangas. Pero hindi muna nila tinanggal ang mga sako sa lawa dahil bawal daw itong galawin. Hinihintay muna ang isang prosecutor at tauhan ng National Bureau of Investigation para saksihan ang mismong pagkuha sa mga ito. Giit ng mga otoridad, kailangan maging maingat dahil maaari itong maging ebidensya sa crime scene at magamit sa kaso sa mga nawawalang sabungero. Pero inaalam pa natin kung ano ang laman ng mga sakong yan. Mag-aalas 7 kaninang umaga, isinakay ng PCG sa rubber boat ang mga diving equipment na kanilang gagamitin. Tatlong team ang nakadeploy na binubuo ng higit 20 technical divers. Nakunan din natin yung mismong site kung saan natukoy ang palaisdaan na ninirentahan umano para doon nga itapon ang mga bangkay ng nawawalang sabungero. Ruth, sa mga oras na ito, ongoing na yung second batch nung pag-dive nitong PCG. At hindi ko alam kung kaya makita dito mula sa ating camera ay nandito na yung dalawang rubber boat. So sakay nga nitong rubber boat yung dalawang team ng technical divers ng PCG. Dito sa kinatatayuan ko, yung mismong palaisdaan na natukoy nga na posibleng pinagdalhan o kung saan itinapon itong mga bangkay nga ng mga nawawalang sabungero. Nagtungo rin dito ang ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero. Ruth?
Camille, yung binabanggit mo na lugar na yan, yan ba yung kanina sinabi mo, tinukoy talaga yan ni alias Totoy, kaya nandyan naghahanap at may iba pa bang lugar na pupuntahan?
Ruth, according to the Department of Justice, ito talaga nga yung naging pinaka-target area ng paghahanap dahil ito yung isiniwalat o ito yung eksaktong lugar na itinuro ni Julie Patidongan o alias Totoy. Pero paglilinaw ng Department of Justice, hindi lang naman ito yung lugar na information or lead na meron sila kung saan pwede ngang hanapin yung iba pang bangkay ng mga nawawalang sabongero. Pero yung kung ano man, kung saan pa man yung ibang lugar na yon ay wala pang ibinibigay na impormasyon sa atin tungkol dyan, Ruth.
Yan po ang Express Report ni Camille Samonte. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.